Alam ko na ikaw ay nandyan nag-iisip, may hindi komportableng pakiramdam na may nangyayari, ngunit wala kang mga salita para ilarawan ito. Nararamdaman mo na ang isang tao, kahit na mayroon kayong pagkakaiba ng edad, ay nakikita ka sa isang paraan na walang sinuman ang nakakakita. Hindi mahalaga kung ano ang sinasabi nila, kung ano ang naririnig mo dyan, ang katotohanan ay ang pagmamahal na ito ay kasing totoo tulad ng anumang iba pang pagmamahal. At iyon, sa paano man, ay nagpaparamdam sa iyo ng kahinaan, hindi ba? Parang ang intensity ng lahat ay mas malakas kaysa sa kaya mong tiisin, ngunit ayaw mo pa ring bitawan. Ang relasyong ito ay iba sa lahat ng iba. Nararamdaman mo, sa kaibuturan, na hindi mo pa naranasan ang ganito. Maaaring naisip mo na hindi ito maaari, na ang oras at ang pagkakaiba ng edad ay mas mabigat. Ngunit ito ay nangyayari. Kahit na sinusubukan mong gawing makatwiran, tinatanong kung may katuturan, mayroong isang bagay sa loob mo na hindi makahindi. Mayroong isang bagay sa mga mata ng taong ito, isang bagay sa paraan ng kanyang pakikitungo sa iyo, na higit pa sa sinasabi ng lipunan na normal. At natatakot ka. Na-imagine mo na ba kung ano ang iisipin ng iba kung malaman nila kung ano ang nangyayari sa pagitan niyo? Pumapasok ba ito sa isipan mo, hindi ba? Ngunit ang katotohanan ay, sa sandaling ito, hindi mahalaga ang lahat ng iyon. Ang mahalaga ay kung ano ang inyong ibinabahagi pag magkasama kayo. Ito ay ang tahimik na koneksyon na hindi nangangailangan ng mga salita, ngunit nararamdaman sa kaibuturan. At kapag ikaw ay nasa tabi niya, parang tumatahimik ang buong mundo, hindi ba? Ang mga pagdududa ay nawawala, ang mga kritisismo ay nawawala ang bigat. Ang pagmamahal ninyo, kahit na may pagkakaiba ng edad, ay mayroong intensity na hindi maaaring balewalain. Ito ay mas malalim kaysa sa iyong maintindihan. Kapag tinitingnan mo ang taong ito, nakikita mo ang higit pa sa isang usapin ng oras. Nakikita mo ang isang tao na, sa paano man, ay kumukumpleto sa iyo. At kahit na may mga insekuridad, mga takot, may isang bahagi sa iyo na nagsasabi, "Hindi ko pa naramdaman ito dati." Alam ko na may bahagi sa iyo na nag-aalinlangan pa. Marahil ay iniisip mo kung magtatagal ito sa hinaharap o kung may paraan ang mundo para paghiwalayin kayo. Ngunit narito ang katotohanan, minsan, hindi alintana ng pag-ibig ang mga tanong na ito. Basta na lang itong nangyayari. At alam mo yan. Ang tanong ay hindi kung tama o mali ito, ang tanong ay, ano ang gagawin mo tungkol dito? Gusto ko lang ipaalam sa iyo na, anuman ang mga pagdududa na lumitaw, totoo ang damdaming ito. At, kahit na mahirap paniwalaan, hindi tumitingin ang pag-ibig sa edad, basta na lang itong nangyayari at nagbabago. Huwag hayaang ang mga insekuridad o inaasahan ng ibang tao ay magpatigil ng isang bagay na napakataimtim.
Kung totoo ito para sa inyo, iyon ang mahalaga. Nararamdaman mo na may isang napakalakas na bagay na nangyayari, ngunit hindi ka sigurado kung ito ay normal. Naiintindihan ko. Madalas tayong napupunta sa ganitong sitwasyon, kung saan sinasabi ng puso ang isang bagay at ang isip ang iba. Nagpapaligsahan ang isip sa mga ideya na ibinigay ng lipunan sa iyo sa loob ng mga taon. Hindi ganito dapat, iniisip mo. Pero ano ang mangyayari kapag mas malakas ang nararamdaman mo kaysa sa anumang alituntunin, anumang paghatol o anumang inaasahan na itinakda sa iyo? Ano ang mangyayari kapag ang realidad na iyong nararanasan ay mas malaki kaysa sa sinabi sa iyo kung ano ang dapat asahan sa buhay? Tila hadlang ang pagkakaiba ng edad, pero paano kung ito ay isa lamang ilusyon na nilikha natin para protektahan ang ating sarili mula sa isang bagay na, sa totoo lang, ay takot sa bago, sa hindi pa natin lubos na nauunawaan? Alam mo, maaaring takutin ka ng pag-ibig na ito. Maaaring magdulot ito sa iyo ng pag-aalinlangan sa lahat ng iyong naisip tungkol sa relasyon, tungkol sa kung ano ang tama at mali. Dahil, sa katotohanan, hindi tayo kailanman naghanda para maramdaman ang isang bagay na napakalakas, napaka-visceral, sa isang tao na, sa teorya, ay dapat nasa ibang yugto ng buhay. Pero ang tunay na mahalaga ay kung ano ang nangyayari sa loob ninyong dalawa, hindi ba? Nakikita ko kung paano ka nag-aalangan, paano ilang gabi ay napapaisip ka tungkol dito. Iniisip mo kung ano ang isipin ng iba. Ang mga taong hindi nakakaintindi na ang nakikita lang ay ang pagkakaiba ng edad at hindi nakikita ang lalim ng iyong nararamdaman. Masakit ito, hindi ba? Ang pag-aalala sa kung ano ang iniisip ng iba, ang pangangailangan ng aprobasyon nila, ang pakiramdam na hinuhusgahan ang iyong pag-ibig ng hindi naiintindihan. Ngunit, tignan mo, ang nangyayari sa inyong dalawa ay isang bagay na lampas sa pang-unawa ng mundo diyan sa labas. Siya'y tumitingin sa iyo sa isang paraan na walang ibang tumingin. Hindi ito patungkol sa kung ano ang nasa labas ninyo, kundi sa kung ano ang nasa loob, kung ano ang nararamdaman mo kapag siya'y naroroon. Iyon ang mahalaga. Hindi ito patungkol sa paghahanap ng sinumang kasing edad mo, o nasa isang yugto na sa tingin mo ay tama para magkasama. Hindi ito kailanman magiging ganoon. Ang pag-ibig, kapag dumating ito, hindi ito pumipili. Hindi ito nagtatanong ilang taon ka na, basta-basta na lang itong nananatili. Alam ko natatakot ka. Natatakot kang hindi maging sapat. Takot sa hinaharap, takot na hindi handa sa pagharap sa mga hamon na darating. At sino ba ang hindi? Pero ang tanong ay, kung patuloy kang magpapadala sa mga takot na yan, mawawala ang pagkakataong maranasan ang isang bagay na, sa totoo lang, maaaring maging isa sa pinakamagandang karanasan sa iyong buhay. Alam ko ramdam mo na posible ito.
Sa kaloob-looban mo, kahit na may mga agam-agam, nararamdaman mo na hindi ka gumagawa ng mali, nararamdaman mo na ang taong ito, buong pagkatao niya, ay pinili ka. At ang katotohanan ay hindi edad ang nagmumungkahi ng koneksyon sa isang relasyon. Ang nagmumungkahi ay ang paraan kung paano kayo nararamdaman, paano kayo nagkakatinginan at nagkakaintindihan. Ilang beses mo nang nahuli ang iyong sarili na iniisip kung gaano kadali ang pag-intindihan niyo ng taong iyon. Ilang beses ka nang nagulat sa lalim ng mga pag-uusap, kunwari ay siya o siya ay tunay na nakikinig sa gusto mong sabihin. Hindi mahalaga kung anong yugto ng buhay kayo naroroon, ang koneksyon ay nadarama. Alam kong nalilito ka. Minsan, tinatanong mo ang iyong sarili, ito ba ay isang yugto lamang? Magtatagal ba ito? Ano ang sasabihin ng iba? At kung sasabihin ko sa iyo na, sa huli, walang kapangyarihan ang mga opinyon ng iba sa init ng nararamdaman niyo. Alam kong naghahati ang damdamin mo. Maaaring natatakot kang gawin ang hakbang na yon. Maaaring nag-isip ka kung sulit bang ipagpatuloy ang isang bagay na naglalagay sa iyo sa isang hindi komportableng posisyon sa lipunan. Ngunit alam mo kung ano ang mas hindi komportable. Ang balewalain ang iyong nararamdaman. Ang hayaang mawala ang isang bagay na kasing espesyal at bihira dahil lamang may nagsasabing hindi ito tama. Paano kung ikaw ang magpasya kung ano ang tama para sa iyong buhay, nang hindi iniintindi ang mga itinakda ng iba? Ano ang gagawin mo kung ganoon? Titingin at magsasalita ang mga tao ng anumang gusto nila, ngunit sa huli, buhay mo ito. Ikaw ang nararamdaman, ikaw ang nakakaranas. At, sa kalooban, ang iniisip ng iba'y hindi dapat higit sa nabubuhay ka sa bawat tingin, bawat haplos, bawat salitang palitan nyo. Hindi maaaring itakda ng mga tao ang iyong kaligayahan, iyong kapayapaan, iyong pag-ibig. Hindi nila nararanasan ang nararanasan mo. Hindi nila alam kung ano ang pakiramdam ng gumising sa tabi ng taong iyon at maramdaman na, sa kabila ng lahat, mayroong isang bagay na tamang-tama roon. Naalala mo ba kung kailan mo nagsimulang mapansin na ang diperensya ng edad ay hindi hadlang, kundi bahagi ng kung ano ang nagpapaspang gawin bilang kakaibang relasyon? Hindi ito tungkol sa pagiging parehong edad, kundi sa pagiging kumpleto, tungkol sa pag-unawa na, kahit pa sa inyong mga pagkakaiba, kayo pa rin ay nagkakatugma. Ang pagkakatugmang ito ay higit pa sa pisikal, higit pa sa nahahawakan. Ito ay emotional, spiritual. Mayroon ditong koneksyon, isang bagay na hindi mo kayang ilarawan, ngunit alam mong naroroon. Hindi mo kinakailangang magkaroon ng lahat ng kasagutan ngayon. Ang mahalaga ay malinaw sa iyo ang isang bagay, ang pagmamahal na ito ay totoo. Alam ko na, sa isang sandali, maaaring tinangka mong kumbinsihin ang sarili mo na hindi ito sulit. Na ang takot, mga insecurities, mga kritisismo ay mas mabigat kaysa sa katotohanan na, kasama ang taong ito, nararamdaman mong ikaw ay mas buo, mas kumpleto, mas buhay.
At nauunawaan ko ang takot na yan. Ngunit, sa parehong pagkakataon, hindi ko maiwasang isipin na marahil, kaya marahil, ang takot na ito ay kung ano mismo ang kailangan mong harapin upang payagan ang sarili mong maranasan ang isang bagay na totoo, walang mga tanikala na sinusubok ng lipunan na ipataw sa'yo. Ang pagmamahal na nararanasan mo, ito ay magpapabago sa'yo. Ito ay magpapatanong sa'yo sa lahat ng iniisip mong pagmamahal. Pipilitin ka nitong tumingin sa loob at mapansin na ang mahalaga ay hindi kung ano ang iniisip ng iba, kundi kung paano mo nararamdaman. Kung paano mo nararamdaman sa tabi ng taong ito, kung paano mo nararamdaman kapag parang humihinto ang oras at nawawala ka sa kanyang mga mata. Ito ang tunay na kahulugan ng pagmamahal, hindi ito tungkol sa pagsunod, hindi ito tungkol sa paggawa ng inaasahan ng lahat sa iyo, kundi tungkol sa kung ano ang nararamdaman mo kapag kasama mo ang taong ito. Dahil, sa huli, walang ibang maaaring bumuhay ng iyong buhay para sa iyo. Ikaw ay takot na mahusgahan, na hindi maintindihan. At naiintindihan ko iyon, ngunit ang kailangan kong malaman mo ay na, sa kaibuturan mo, may pagpipilian ka, isabuhay ang pag-ibig na ito kasama ng lahat ng mga pag-aalinlangan nito, o mamuhay ng buhay kung saan pinipili mong huwag pansinin ang tindi ng nangyayari, at magpatuloy sa isang komportableng lugar kung saan hindi mo kailanman mararanasan kung ano ang maaaring nangyari. Alam ko na ang pag-ibig, minsan, ay nangangailangan ng tapang. Ngunit ang tapang ay hindi kawalan ng takot, kundi ang pagharap dito. At kapag tinitingnan mo ang taong ito at nakikita kung ano ang naroroon, alam mong sulit itong harapin ang takot. Sapagkat kung ano ang nangyayari sa pagitan niyong dalawa ay hindi basta-basta. Ito ay isang bagay na bihira. Isang bagay na maaaring hindi mo na muling matagpuan. Huwag hayaang sirain ito ng takot na hindi maintindihan. Maaaring pilitin ka ng mundo na paniwalaan na maling pagpili ang ginagawa mo, ngunit sa kaibuturan, alam mong ikaw lamang ang makakapagpasya ng tama at mali sa kasong ito. Patuloy mong tinatanong ang iyong sarili, hindi ba? Kung sulit ito, kung ang nararanasan mo ngayon ay may patutunguhan. At, gaano man subukan mong kumbinsihin ang iyong sarili ng kabaligtaran, alam mong ang sagot ay maaari lamang manggaling mula sa loob mo. Ito ay nagiging mapanghamon, syempre. Lahat ng kaguluhan sa loob, ang kawalan ng katiyakan tungkol sa mangyayari bukas, tungkol sa kung paano haharapin ang mga kahihinatnan ng pag-ibig na ito, ay mga damdamin na nagmumula at nawawala kung paano dumadaloy ang mga alon ng dagat. Minsan, pakiramdam mo ay kontrolado mo ang lahat, minsan naman, ang takot na magkamali ay hinihila ka pababa, pinagdududahan ka. At pakiramdam mo'y naliligaw ka, may patuloy na pag-aalala, ako lang ba ang nakararamdam nito? Tama ba ako? Magiging maayos ba ang lahat?
Pero, kung isipin natin ng mabuti, sino ba ang makapagsasabi kung ano ang magtatagumpay o hindi? Sa huli, sino ba ang nagsabing ang mga kwento ng pag-ibig ay kailangang isabuhay ayon sa mga inaasahan ng isang lipunan na sobrang nakatuon sa mga alituntunin, sa mga panghuhusga, at halos hindi nagtatanong kung ano ang nararamdaman natin sa loob? Napaisip ka na ba kung ano talaga ang tama? Ano ang totoong mahalaga sa kaibuturan ng iyong kaluluwa? Siyempre, naiisip mo ang lahat ng ito. Pero ang katotohanan ay kapag pinapayagan mo ang iyong sarili na mabuhay, nang walang mga tali, nang walang labis na pag-aalala sa opinyon ng iba, mararamdaman mo ang lalim ng nangyayari sa pagitan niyo. Minsan, nararamdaman mo na parang nakahinto ang oras, na parang ang buong universo ay nagbibigay daan sa iyo upang maranasan ang sandaling iyon nang may buong intensidad. Kapiling ang taong iyon, wala nang oras. Wala nang dapat ni o maaari. Ang tanging meron ay ang kasalukuyan. At sa kasalukuyan iyon mo natatagpuan ang isang bagay na mas makapangyarihan kaysa sa anumang ibang pag-aalala, kaysa sa anumang pamimintas mula sa labas. Doon, sa pagitan niyong dalawa, mayroong isang bagay na tunay, isang bagay na hindi nangangailangan ng pag-eksplika ng dahilan. At iyan ang eksaktong bagay na hindi mauunawaan ng mga tao. At alam mo, sa kaibuturan, na hihingiin ng sitwasyon na ito mula sa iyo ang higit pa kaysa siguro handa kang ibigay. Magpapatuloy ang lipunan sa pagbato ng mga salita, magpapatuloy ang mga alanganin na lilitaw, pero sino ba ang tunay na nakakaalam ng nararamdaman sa kaibuturan ay ikaw. Kapag kasama mo ang taong iyon, nararamdaman mo ang isang ugnayan na hindi maaaring isalarawan, ngunit malalim na naroon sa bawat kilos, sa bawat pag-uusap, sa bawat pagpapalitan. Alam mo na ang agwat ng edad, sa huli, ay wala nang ibig sabihin kapag nakaharap sa katotohanan ng inyong pinagsasaluhan. Alam mo ba yung pakiramdam na may mas malaking bagay na nagbubuklod sa inyo? Na, kahit ano pang mga balakid ang maaaring tumindig sa daan, ang mayroon kayo ay isang bagay na natatangi, isang bagay na nararapat ipamuhay. Totoo ito. Hindi mo lang iniisip. Ang takot ay mananatili riyan, ang pagdududa ay lilitaw sa tuwing isipin mo ito. Pero paano kung piliin mong balewalain ang boses ng takot sandali at simpleng ipamuhay ang pag-ibig na ito? Hindi ba't mapapalaya ka noon? Dahil sa kaloob-looban mo, iyon ang gusto mo, ang magpakasaya para ipamuhay ang katindihan ng kung ano ang totoo. Gusto mong mabuhay sa pag-ibig na ito nang walang kadena ng lipunan na nagtatangkang idikta kung ano ang tama o mali para sa'yo. Napagtatanto mo na hindi mo na hinahanap ang mga katiyakan ng bukas. Sa halip, nahuhuli mo ang iyong sarili na ipinamumuhay ang kasalukuyan, ipinamumuhay ang pag-ibig na sumisibol sa bawat hakbang, sa bawat salitang naibabahagi. At marahil nakakaramdam ka ng takot, dahil hinahamon ka nitong tumingin sa isang bahagi ng iyong sarili na hindi mo pa nakikilala. Ang relasyon na ito, ang koneksyon na ito, ay hinihila ka mula sa iyong komportableng lugar, pinapaisip ka sa lahat ng inaakala mong totoo tungkol sa pag-ibig.
At, sa isang banda, nakakatakot ito, pero isa ring natatanging pagkakataon para sa paglago. Para sa pagpayag mong ipamuhay ang higit pa sa kung anong naisip mong posible. Ang gusto kong malaman mo, nang buo ang aking tiwala, ay na ang karanasang ito ay isang regalo. Kahit pa may mga paghihirap, may mga kritisismong darating, may mga balakid na kailangang lampasan nyo ng taong iyon, ang ipinapamuhay mo ngayon ay may halaga na lampas sa kahit ano pang bagay na maaaring ibigay ng lipunan sa iyo. Walang mga garantiya. Pero wala ring mga garantiya sa kahit ano sa buhay. Minsan, ang pinakamalaking panganib ay ang hindi pagkuha ng pagkakataon. Ang pag-ibig na ito, sa buong tindi at komplikado nito, ay ipinapakita sa iyo upang maunawaan mo ang kalayaan na maging ikaw, nang hindi iniintindi ang iniisip ng iba. Alam mo ba yung pakiramdam ng kawalan ng kapanatagan na nararamdaman mo, yung panloob na boses na nagsasabing hindi ito magtatagumpay? Hayaan mong mawala ang boses na yon. Hindi ito tungkol sa pagwawalang bahala sa takot, kundi sa hindi pagpapaubaya na maghari ito sa iyong buhay. Kung papayagan mo, kung magkakaroon ka ng lakas ng loob, makikita mo kung ano ang maaaring ihatid ng hinaharap. Hindi para sa iyo at sa iba, kundi para sa iyo at sa taong ito na, sa buong pagkatao niya, ay nasa iyong tabi ngayon. Ang koneksyon na ito ay natatangi, at marahil hindi mo pa ito lubos na nauunawaan, ngunit ang kailangan mo lamang gawin ay payagan ang iyong sarili na maranasan ito. Walang takot, walang pagkakasala. Alam kong iniisip mo kung ano ang maaaring mangyari, kung ano ang sasabihin ng iba, kung ano ang maaaring magkamali. Ngunit ang tunay na tanong ay hindi kung ano ang maaaring magkamali o kung ano ang iniisip ng iba. Ang tunay na tanong ay, ano ang gagawin mo ngayon? Papayagan mo bang maghari ang takot o isasabuhay mo ang iniaalok sa'yo? Papatuloy mo bang hayaang sakupin ka ng pag-aalinlangan o isusuko mo ang iyong sarili sa kung ano ang totoo at tama, kahit na wala kang lahat ng kasagutan? Alam kong nararamdaman mong mayroong nangyayaring kakaiba. Hindi ito tungkol sa kung ano ang iyong nakikita, kundi tungkol sa kung ano ang iyong nararamdaman. At hindi ito mawawala. Hindi ngayon, hindi habang patuloy kang namumuhay nito ng buo mong pagkatao. At kapag huminto kang mag-isip tungkol dito, mapagtanto mong, marahil, nagawa mo na ang pinakamalaking desisyon ng iyong buhay, piliing buhayin ang pag-ibig na ito, kasama ang lahat ng imperpeksyon nito, kasama ang lahat ng pagdududa, ngunit buhayin ito. At sa huli, yan ang mahalaga, mabuhay. Mabuhay nang hindi iniintindi kung ano ang iniisip ng iba, mabuhay sa kasalukuyan at, higit sa lahat, mabuhay ang pag-ibig na totoo at hindi humihingi ng pahintulot upang magpatuloy. At sa totoo lang, alam mo na. Hindi mo na kailangan ng karagdagang ebidensya, hindi mo na kailangan ng karagdagang mga palatandaan. Nararamdaman mo na nangyayari ito at iyon na ang pinakamahalaga. Dahil, gaano man kahirap subukan ng isip mong kumbinsihin ka ng kabaligtaran, alam mo na kung ano ang nasa pagitan niyong dalawa ay isang bagay na malalim.
Isang bagay na, kahit hindi maunawaan ng mundo, magpapatuloy na maging kung ano ito. Isang bagay na hindi mo basta-basta pwedeng burahin o balewalain. Ito ay isang pag-ibig na kumikilos, lumalago, na nagbabago. Ngayon, mayroon kang pagpipilian. Manatili dyan, iniisip kung ano ang maaaring mangyari, o isuko mo ang sarili mo sa kung ano ang nangyayari. Dahil, sa huli, ikaw ang magpapasya kung ano ang gagawin mo sa pag-ibig na ito. At alam kong ang lahat ng ito ay magdadala sa iyo sa isang lugar na hindi mo inaakala. Isang lugar kung saan ang takot at pag-aalinlangan ay wala ng puwang upang kontrolin ka. Mauunawaan mong, anuman ang sinasabi ng lipunan, ang mahalaga talaga ay kung ano ang nararamdaman mo. Alam ko na hindi ito madali. Alam kong mayroon ka pa ring mga katanungan, mayroon ka pa ring mga pangamba. Ngunit alam ko rin na, kapag pinahintulutan mong maranasan ito, matutuklasan mo ang mga lakas na hindi mo akalaing mayroon ka pala. At, sa kailaliman, mauunawaan mo na, higit sa kahit anong paghatol, kung ano ang nararamdaman mo sa loob mo ay ang tanging katotohanang mahalaga. Huwag mong hayaang pigilan ka ng takot na hindi maintindihan sa pagdaan sa isang tunay at tapat na bagay. Kung totoo ang koneksyon, kung ang meron kayo ay malakas at natatangi, hindi ito sulit na isuko dahil lamang hindi ito maintindihan ng iba. May kapangyarihan kang magdesisyon kung ano ang tama para sa iyong buhay, at ang kapangyarihan na iyon ay nasa iyong mga kamay. Huwag mong hayaang maligaw ka ng sarili mong kawalan ng katiyakan, huwag mong hayaang ang mga kritisismo mula sa labas ay ilayo ka sa pinakamahalaga, kung ano ang nararamdaman mo ngayon. At, kapag pinayagan mong maranasan ang pag-ibig na ito, kapag isinuko mo ang iyong sarili dito, makikita mo na walang mas mapagpalaya kaysa sa paggawa ng tama para sa iyo, nang hindi iniintindi ang sinasabi ng mundo sa paligid mo. At baka, sa katapusan ng lahat, mauunawaan mo na ang pag-ibig, ang tunay na koneksyon, ay hindi kailanman tungkol sa edad, sa mga yugto ng buhay o sa mga inaasahan ng iba. Ang pag-ibig ay ganito lamang, ang makasama ang isang taong nauunawaan ka, na nakakapukaw ng damdamin sa iyo sa paraang walang ibang makakagawa. Ngayon, gusto kong malaman mula sa iyo. Paano mo hinarap ang mga kawalang katiyakan na ito? Ano ang iniisip mo tungkol sa pag-ibig kapag ang pagkakaiba ng edad ay tila isang balakid? Mag-iwan ng iyong komento sa ibaba, ibahagi kung ano ang nararamdaman mo, at kung ano ang idinulot sa iyo ng mensaheng ito. At huwag kalimutang mag-iwan ng like kung nararamdaman mong may kabuluhan ang pagninilay-nilay na ito sa iyo. At kung gusto mong patuloy na makasubaybay sa mga nilalaman na nagpapagalaw ng puso, mag-subscribe sa channel. Palagi akong naririto, nagdadala ng mga bagay na makakatulong sa iyo na mas kumonekta sa kung sino ka talaga.